Kilala si Allen Iverson sa kanyang pamatay na crossovers at sobrang galing sa isolation. Siya nga rin ang tinuturing ng ilan na pound for pound best player sa history. Eh kahit pa kasi maliit at manipis, eh wala namang tanong sa galing nito na tumatak na sa fans. Pero sure na sure ka na ba na kilalang kilala mo na si The Answer, Allen Iverson? Well, eto ang limang facts na makakatulong sa'yo na mas maging close sa kanya. Opening our list, eh doon tayo sa pangmalakasan. At speaking of pangmalakasan, alam niyo bang si Allen Iverson ay hindi lang sa basketball halimaw? Ganto kasi yan. Kasabay ng kanyang paglalaro ng high school ball, eh naging kilala rin itong prospect sa football.
Tries Iverson back. Iverson will take it on the one hop, trying to get a block on the sideline. He does. He's down the sideline looking for one block. He may go. He will. Oh! Whoa!
At hindi lamang rin basta-basta ang rankings ni A I dahil number one ranked quarterback lang naman ito at mas mataas pa sa legendary football quarterback na si Peyton Manning. Nabigyan pa nga ito ng parangal bilang Associated Press High School of the Year, hindi lang sa basketball kundi sa football din. Sabi nga rin ni Iverson na baka nga mas naging successful ito kung sakali mang pinagpatuloy niya ang kanyang football career. Actually, nabigyan talaga siya ng offer na maglaro ng college football, pero sa huli ay binitawan niya ito para sa basketball. Pero hindi lang sa basketball at sa football halimaw si A I dahil pati yata sa bugbugan ay nagsusuper saiyan nito. At paano ko ba nasabi? Ganito kasi yan. Bago siya mag-college ay niyaya muna siya ng kanyang mga kaibigan na magliwalo sa isang bowling alley. seventeen pa lang noon si A I at kilala na talagang star athlete sa dalawang sports. Pero ang inaasahan sanang good time ay nauwi sa isang aksidente kung saan nakasama sa gulo ang magbabarkada kalaban ng isa pang grupo. Umabot nga ito sa korte at sa huli ay napatawan si A I ng fifteen-year prison sentence dahil sa partisipasyon nito. Ang good news ay hindi niya nabuo ang sentensyang ito at tumagal lang ng four months sa preso nang mapatunayan na hindi pala ito nakipagbugbugan. Pero the damage has been done, ika nga, dahil sa insidenteng ito ay walang university na gustong kumuha sa kanya. Buti na lamang ay nagawang makumbinsi ng mama ni A I ang coach ng Georgetown na si John Thompson na kuhanin ng kanyang anak. Eh happy ending naman pala sa huli. Pero mukhang ang hindi happy ending ay ang casino escapades ni A I. Bakit kanyo? Ganito kasi yan. Well, sa kasikatan at kayamanan, syempre normal lamang magliwaliw at magrelax. Si Iverson, kagaya ng idol na si Michael Jordan, ay ginagamit ang casino para maalis ang isip sa stress ng basketball. Pero ang pagkakaiba nila e behave si M J, di katulad ni A I na naban sa dalawang casino dahil sa pagiging pasaway nito. Ang mga nasabing casino ay ang Greektown at M G M na nasa Detroit. Pero bakit kaya siya naban? Di umano e rude daw talaga ang behavior ni Iverson at isang beses pang inihian ng isang trash can, kaya naman hindi mo masisisi ang management ng mga kasino kung bakit siya pinagbawalan na sa kanilang business. At eto pa, talunan din talaga daw si A I. Pero ang casino spending kaya nito ang dahilan kung bakit ito na bankrupt? Ganito kasi yan. one hundred fifty-four million dollars or eight point six billion pesos, yan ang career earnings ni The Answer sa loob ng fourteen seasons. Pero ang lahat ng yan ay nawala na parang bula dahil sa mismanagement. Gumagastos daw ito ng tig six hundred thousand pesos para lang sa mga damit, resto at groceries sa loob ng isang buwan. Ang pera rin ni A I ay hindi niya tinatago sa bangko kundi sa garbage bag lang nito nilalagay at minsan nawawala pa tuloy ito. Nagbibigay din daw ito ng thirty to forty thousand dollar tips sa mga strip club at nang hindi niya malocate kung saan niya pinark ang kanyang sasakyan, napagpasyahan na lamang nitong bumili ng bago. Wow, sana all! Well, ang nakakalulang expenses na ito ni A I ay natigil noong two thousand ten nang mag-declare ito ng bankruptcy. Nawala na nga sa kanya ang mga property nito kabilang na ang four point five million dollars na bahay niya sa Atlanta. Sa mismong trial nga ng divorce nila ng kanyang asawa ay sinabi ng point guard na kahit cheeseburger ay hindi na ito makabili. Pero kahit nasunog na ang pera ni A I, ang hindi naman naabo sa kanya ay ang legacy nito sa N B A, kabilang ng pagiging fashion icon. At bakit kamo fashion icon? Ganito kasi yan. Bukod kasi sa pamatay nitong crossovers at grabing finishing, tumatak na sa fans ang porma ni A I on and off the court. Ang iconic niyang shooting sleeve ay sinuot niya sa simula dahil sa isang injury noong two thousand one. Pero kahit pag gumaling na, pinagpatuloy niya pa rin ito at hindi na nawala sa paglalaro niya. Ang rason naman kung bakit niya ito sinusuot ay para naman makover ang pinakaayaw nitong tato sa kanyang right forearm. At speaking of tattoo, alam niyo bang sadyang tinapalan ng N B A ang ink ni A I sa isang cover magazine? Tinanggal daw kasi sa N B A Hoop Magazine nineteen ninety-nine to two thousand cover ang neck tattoo ni A I at parang pinalabas na wala itong ink. Pagdating naman sa hairstyle ay talagang walang makakalimot sa cornrows nito. nineteen ninety-seven ang unang pinarada ni Iverson ng hairstyle sa All-Star Game. Hindi raw kasi siya makahanap ng maayos na barber sa Philly, kaya naman pinahaba niya na lang ito at sinubukan ng cornrows. Isang beses pa nga na nakita sa gitna ng laro na inaayos ng kanyang ina ang kanyang buhok. Pero hindi lang sa loob ng court naging trending si A I. Dinala rin kasi nito kahit off the court ang rapper style nito na sumikat talaga at nag-revolutionize sa N B A fashion. Kaya nga ngayon ay makikita mo na kahit ang current N B A players ay may freedom na sa kanilang mga sinusuot at ang dapat nilang pasalamatan ay si Allen Iverson. Well, sa kabuuan, kahit hindi mo tinuturing si Allen Iverson na GOAT kagaya ni Michael Jordan at LeBron James, wala naman duda na si A I ay ang undisputed people's champ at ang most influential player ever. Bagaman may flaws ito at ang king kakayanan na makapasok sa trouble, wala namang kwestiyon sa kakayanan nito on the court at karisma na nadadala nito off the court. At kung natuwa ka sa kwento natin today, paki-like and subscribe at mag-comment down below kung anong video ang gusto nyong ipalabas natin sa susunod. Para naman sa mas marami pang news and trivia, mag-subscribe ka na.